Hello mga kalisan! Welcome back to my channel. This is Inday Yani, ang Reyna ng inyong tahanan. And for today's video, alam nyo ba, sobrang lamig ang panahon, ika nga nung nagdaang araw, pero ngayon medyo maaraw na guys. Kaya naman, nag-crave ng aking boss ng sinanglaw. Alam nyo ba yung sinanglaw? Mayroong ano dito sa Victoria, Tarlac. Dahil yung sinanglaw, dahil Ilocano ako, namiss ko ang kumain ng sinanglaw din. Ito yung special dish namin sa part ng Ilocos Norte. Kaya naman hindi ko sukat akalain na mayroon na palang sinanglaw dito sa Maluid, Victoria, Tarlac. So ayan yung kanilang mga paskil mga kalisen. Ito yung LJ's Kainan dito sa Maluid, Victoria, Tarlac. So as you see mga kalisen, ang ganda yung kanilang harapan, napalibutan ng maraming puno at syempre napakaganda yung kanilang location dahil bato-bato. Ayan, at syempre mayroon ding mga cottage, kubo-kubo sa paligid. Pasukin natin yung LJ's Kainan dito sa Maluid, Victoria, Tarlac at matitikman natin kung gaano nga ba kasarap ang kanilang sinanglaw. So let's go guys! And kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit na rin ang tiny bell button para updated kayo sa aking mga panibagong videos na i-upload. So kalisen, pasok!
So, andito na tayo ngayon sa LJ's Kainan mga kalisen. Pagbungad mo sa kanilang harap, eto ang makikita mo. O diba, napakaganda yung kanilang lokasyon dito sa LJ's Kainan, mismo highway, Maluid, Victoria, Tarlac mga kalisen. So, ayan nyo po yung aming kakainin ngayon na sinanglaw.
So I'm back mga kalisen, nandito na tayo sa loob ng LJ's Kainan dito sa Maluid, na kung saan ito yung kanilang pinakasikat na recipe, ang sinanglaw, at talaga nga naman na-miss ko kumain ng sinanglaw. So ngayon makausap natin yung may-ari dito sa LJ's. Ayan, good afternoon sir. Ano pong pangalan nila?
Ako po si LG, yung may-ari ng LJ's Kainan.
Kailan nagsimula itong LJ's Kainan sir?
Actually ngayon po, pa second month pa lang po namin na nakabukas.
Second month. So, kailan nagsimula? Nung last month lang.
Last month lang.
Oh. So, ano yung pinaka main dish natin dito bukod sa sinanglaw?
Pinaka-main po namin is yung pares. May pares po kami.
Pares. Alam mo sir, namiss ko talagang kumain ng sinanglaw dahil taga Ilocos ako. Yun yung main dish din namin doon. At talagang kuhang-kuha nyo yung timpla ng sinanglaw dyan sa Vigan City, Ilocos Sur.
Kuha ko.
Ayan guys. So, ano naman yung mga bukod sa pares, ganyan, ano naman yung patok na patok na mga pagkain ngayon, lalo na tag-ulan?
Yung ano po, yung sisig namin, dinakdakan.
Tapos meron din po kaming grilled liempo. Actually, yung menu namin, maliit lang. Hindi namin dinamihan para ma-focus namin yung sa lasa at saka sa quality ng siniserve namin para sa mga customer.
At saka hindi nawawala yung crispiness, yung pagiging sisig.
Oo naman.
Ayan. So, ayan, maraming maraming salamat, sir. At ito yung mga kasama natin. Halika kayo dito, mga madam. <laughs> Halika kayo. Ayan yung mga staff ng crew nila dito sa LJ's Kainan. Ito talaga yung pangalan niya, LJ's?
Opo.
LJ's Kainan.
Ako po LG, tapos yung chef ko po Jordan. So pinagsama po namin.
Pinagsama nyo lang. Ayan yung chef siya.
Partner siya. Ay, hindi po. Server po namin siya. Yung chef ko po nagpapahinga ngayon kasi magluluto na naman ulit. So meron po kaming maliit na break in the afternoon, preparing sa rush na naman.
So, balita ko, sir, hanggang alas 10 daw kayo ng gabi.
Oo, open kami from as early as 8 a.m. to 10 p.m.
Wow. At ang maganda, sir, napansin ko dito, LJ's Kainan along the National Highway, mas madali lang nilang mahanap, guys, lalong-lalo na sa mga taga Victoria o ano pang ginagawa nyo ngayong tag-ulan, ugaliin yung magkaldo o umigop ng mainit na sabaw ng sinabawan dito ng sinanglaw dito sa LJ's Kainan. O, di ba? Thank you, thank you so much, Sir LJ, sa pagpapa-unlock nyo sa amin dito para ma-cover namin kahit saglit lang itong LJ's Kainan, guys.
Salamat po, salamat po.
Ayan, suportahan po natin at bagong-bago nga, 2 months, mga kalisen. So last month lang siya napatayo dito at napakaganda talaga yung ambience ng LJ's Kainan natin at napaka asikaso yung kanilang crew, guys. Ayan. So, I highly recommended, mga kalisen, itong LJ's Kainan. Hindi lang pampamilya, buong barkada, at syempre, pwede rin pang okasyon.
Pwede po, pwede po. Nagsiserve din po kami events, nagki-cater din po kami.
May cater sila, mga kalisen, kaya ang maganda siguro pumunta na lang kayo dito para mismong makapag-inquire kayo kung ano nga ba yung kanilang mga pa-party-party dito, di ba? So, maraming maraming salamat muli, Sir LJ.
Thank you po, salamat po sa pagpunta.
Thank you so much. So, bye-bye, mga kalisen, dahil kakain na rin ako ng kanilang sinanglaw.
And finally, mga kalisen, umupo na talaga ako dito sa kanilang mesa at unang subo ng kanilang sinanglaw. Alam nyo, mga kalisen, yung kanilang sinanglaw dito talagang napakuluan talaga ng matagal. Kaya naman sobrang napakalambot bawat subo, kagat ng kanilang bakang ginawang sinanglaw ay talagang napakalasa at napakalambot talaga, mga kalisen. At kuhang-kuha talaga nila ang timpla ng Ilocos sinanglaw. Alam nyo guys, sa tala ng buhay ko, ngayon lang ako makatikim ng sinanglaw dito sa Victoria, Tarlac. Since 2015 ako, ayan talaga yung napakamiss kong kainin ng sinanglaw.
At ito na nga yung kabuuan ng kanilang pwesto dito sa LJ's Kainan.
So I'm back, mga kalisen. So itutour tayo ni Sir LJ dito sa kanilang location. So ano to, sir? More on developing pa?
Oo, dito so i-develop natin para sa mga parking ng mga para kung may mga barkada, magtotropa, pamilya, pwede silang ano, mas private yung space.
Oo. Nakakapagdagdag kasi yung pangpaakit ba sa ating mga customer. So, bale, estimate mo, sir, ilan yung maidadagdag na kubo-kubo dito?
So far nakadagdag kami ng dalawa. Tapos yung sa back area namin, dinadagdagan pa. Hopefully maka-add kami na siguro dalawa or tatlo pa na extension. Tapos sa likod na pwede pang maging potential dining area para sa mga
customer
customer na ano, kunwari marami, madaming grupo.
Sir, pwede po bang lumakad dito?
Oo naman.
Ah, okay. Thank you, Sir LJ. So, eto guys. So, naglalakad kami ni Sir LJ. Ito yung kanyang sinasabi ng mga kubo-kubo. And soon, madadagdagan pa, guys. And Sir LJ, ano na to?
Ito, kumbaga, ito, ipapatuloy natin. Actually, gagawin ko tong parang additional parking area para sa mga sasakyan. Pwede sa likod. So, meron tayong jeep sa likod.
Hanggang doon, sir. Sa mga ano. So sa ibig sabihin, mga kalisen, yung ano pala dito sa LJ's Kainan, paikot po siya, napalibutan siya ng maraming kubo soon. Oh, so parang nai-imagine ko na yung magiging kalabasan ng LJ's Kainan.
Yun yung future plan natin. Bali dito, more on garden type siya. Mag-a-add kami, nag-plant na kami actually ng mga umbrella trees at saka magpa-plant pa kami ng mga landscaping para dito naman yung parang alfresco style, para open na open, maganda yung vibe. Tapos kung umulan man, meron pa rin tayong ano, infrastructure para i-cater yung lahat.
Yes. So, last na tanong ko, Sir LJ, ano nga ba yung nag-udyok sa'yo kung bakit ito yung napili mong business?
Actually, yung tropa ko, sobrang hilig niya magluto. Yun talaga yung passion niya. Tapos, nag-start sila pre-pandemic ng pares business. And okay naman, kaso due to pandemic na nagsara sila dahil doon.
And then, ayun, nag-message siya sa akin, sabi niya, kung interesado ako, pwede kaming mag-partner. And ngayon, pinag-aralan namin yung mga recipe. Yun nga yung isa sa mga masasarap na pagkain ngayon is yung sinanglaw. Kaya dinagdag namin siya dun sa menu natin.
Ah, ganun pala.
Yung everyday na pagkain naman ng iba, basic na ano, niluluto, kayang-kaya naman din. So, sinimplihan lang namin yung mga paborito naming putahe. Yun na lang yung nilagay namin sa menu.
Wow, mayroon talagang istorya pala itong ano ni Sir LJ, mga kalisen, dahil yun nga yung friend niya, barkada niya, ayun yung kanilang ano noon. So parang naging motivation mo yon para gawin mo din itong business na ito. So anyway, Sir LJ, good luck and God bless. More customer to come here in LJ Kainan, mga kalisen.
Po. Thank you so
They are located here along the National Highway, Maluid, Victoria, Tarlac. O, hindi na kayo maliligaw. Highway. Bye!
Thank you.